Magiging malinis na dito. Yo, what's up, mga kamare? Good morning. Andito tayo ngayon sa Aglipay Street, Barangay Old Zaniga, sa Mandaluyong Aglipay Neighborhood Association Incorporation or NHA Building dito sa Barangay Old Zaniga, kung saan kakandak tayo ng clearing operation kasama ang CEMND, City Environmental Management Department, para ikarga or clearing mga nakaka-obstruct ng mga gamit dito sa loob ng NHA. Tara, panoorin natin. At syempre sa pamumuno ng aming Substation 8 Commander na si Police Captain Arturo Tale para sa area security na rin. Baka may hindi magkaintindihan sa pagkukuha ng mga gamit ng mga nakaka-obstruct. Let's go, panoorin natin. Ayan, so far, wala namang umaalma sa mga Ayan, pati motor, karga na dito. Ayan, ito yung sinakyan ng mga gamit ng mga nakaka-obstruct at kinarga. Together with City Environmental Management. Magiging malinis na dito sa NHA Condo. Ayan, pati motor, kinarga na. Hi, Mare! Kumusta, mga mare? Ano latest natin, mga mare? Mga mare, kumusta? Ano latest natin, mga mare? Yan, kasama ang ating mga kapulisan.
NHA Condo, Aglipay Street, Mandaluyong City, sa Barangay Old Zaniga, kung saan nakakandak tayo ng clearing operation sa mga gilid-gilid dito at
Mamaya malaglag yun. Malaglag.
Yung ano? Ito, kung mapapansin nyo, malinis na dito. Nakarga na rin yung mga gamit ng mga nakaka-obstruct dito. Dito, ito yung motor. Mga paso.
Sa kanila, pera nila, puro papel eh. Apre.
Nakikita mo pa ba yan?
Siyempre, kikita pa yan.
Sir, biniblog mo.
Ay, Mare, ano latest, Mare?
The latest is NHA.
Mare, ano latest, Mare?
Nagpa-vlog ka ba ngayon?
Opo, opo.
Well, nandito kami sa NHA. Konti na lang. Konting-konti na lang. Ubos na ang NHA. Kami na lang ang luma.
Ayan. Isa mga halaman sa taas, delikado. Ayan, yung kinakarga na nga. Ayan, delikado yung mga halaman sa taas. Ayan, sa halaman sa taas, oh.
Puro oregano yan, sir. Gamot yun eh.
Baka lang malaglag, oh. Ayan, kasi walang screen, eh. Ayan, kinakarga na. So far, so good. Wala namang aberya dito. Wala namang nagkakainitan na ay ang PNP ay area security lang dito para sa katahimikan na para walang gulo. Siyempre, andito rin mga representative ng NHA, National Housing Association at CEMD, City Environmental Management Department, sa mag-enforce ng mga obstruction dito. Oh, Nay, anong masasabi niyo, Nay, na nag-clearing dito, Nay? Ano masasabi niyo, Nay?
Medyo maganda sana. Maganda na malungkot.
Dito ka tumingin, Nay. Ito nga, ilalagay ko nga to sa YouTube ko eh.
Ay, naku po. YouTube pa.
Oo.
Thank you at na ano na po, medyo nabawasan na po yung mga kalat. Maraming salamat.
Oo, di ba?
Kami, ang PNP andito para sa ano, area security lang naman kami. Para kung may magkainitan, hindi magkaintindihan sa pagkuha ng mga nakaka-obstruct. Kami ipapagitna para sa katahimikan, di ba?
Oh yeah.
Lagi naman ako umikot dito, di ba?
Dahil dyan.
Okay din po yun, sir.
Dahil dyan, ay, oo, di ba?
Dahil dyan, sir. Soft drinks ka na, sir.
O, sige, kuha lang kayo doon. Tapos, ikakakarga na natin pagkatapos yung inumin.
Okay din yan, sir, para mabawasan naman yung mga kalat.
Talo ka namin, sir.
O, syempre. Ilalagay natin mamaya to.
Oh, ba't hindi binuhat?
Ayan, tapos na po ang ano natin. Hindi sir, hindi sir. Naka-video lang. Yeah.
Oh yeah.
Ando sa motor ko sir, mamaya sir. Ha? Ito yung mga kasama natin sa clearing operation natin. Kasama ang mga CMD. Hi ma'am. Ayan, yan, yan. Kasama CMD. C. D. City Environmental Management Department.
Oh yeah.
Memorize natin yan. Sa pamumuno ng aming substation head commander, siyempre, at ating NAPCOS. Yan. Ayan na, yan ang kinarga ng ano, kinarga ng CMD natin, oh. Sa clearing operation. Marami naman natuwa ng mga residente na. Tinanong ko, okay rin naman sila eh.
Illegal vendor pala, hindi sila kasama.
Ayan, ayan, ayan. Yun na lang sa mga halaman sa taas, so delikado yun, no? Walang harang. Walang harang yun, no?
Meron pa nagki-clearing na artista.
Ay, sino, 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 sino?
Tiga, nagki-clearing na artista. Batang Quiapo.
Baby Giant.
Hoy!
Quiapo.
But, Baby Giant, ano masabi mo, Baby Giant?
Baby Giant, Batang Quiapo.
Naputa, Renz!
Ito si Renzo.
Okay, tapos na yung clearing operation dito sa NHA Condo. Ayan, nakarga na yung mga nakaka-obstruct na mga gamit. Ay. Isakay na rin yung mga walang pera. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Ayan na, malinis na dito sa NHA Condo. Okay na, sir.
Shout out, shout out.
Shoutout sa lahat ng mga CEMD na City Environmental Management Department at mga kapulisan natin.
Hi, Mami!
Thank you, sir.
Oh, Mami, ano masasabi mo na nag-clearing kami ngayon dito? Ah, si MD pala.
Okay lang po. Sana tuloy-tuloy na yung kaayusan ng paligid natin.
Oh, thank you.
Para makapag ano kami.
Officer kayo, Mami, di ba? Vice President po kayo dito sa ano.
Para makapag-ayos na ng parking.
Opo, tama rin naman yun para
Kasi nag-aaway-away na rin sa parking.
Oh, para hindi nagsisiksikan at para walang maaksidente.
Kaya gagawin nila, pag motorsiklo, puro motorsiklo, bike, bike. Yung mga naghahanap buhay na di kariton, lalagyan din nila ng slot. Maraming nagagalit, pero marami din naman pong natutuwa.
Oh, tama po yan. Thank you, ma'am. Thank you po, Mami, Ma'am President, Ma'am Vice President.
Salamat po sa support nyo.
Salamat po. Oh, salamat, ma'am.